Ba't dalawa na dito, pre?
Talo.
Eh di wow, putang ina.
Hoy, bad yun ha.
Tatlo kayo na lumalaban sa akin. Eh di wow, kayo na! Kayo na!
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Patay ito sa akin, pre. Put ko dyan. Put ko dyan!
Talo.
Ano? Kaya mo ako?
Ano? Palag! Ano?
Wait lang, wait lang, wait lang. Last game tayo mga pre, tapos mamimigay na tayo ng kan. J-Cass.
I'm so rich.
It's you and me and all of the people and everything rise.
Tatamahan kita.
Wait lang, wait lang. Check natin. Isme nga ako, putang ina. Na-miss ko mag-marksman Isme eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Oh, Mary Jane! Oh, Mary Jane!
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
Kawawa to. Wait, saan ba tayo maglilin dito? Marksman ako eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Pre, alis nga dito, pre. Putang ina, na-miss ko mag-marksman eh.
Ano paki ko?
Pre, alis dito, pre. Kung ayaw mo mabugbog, pre. Pre, pakiusap naman, pre, oh.
Huwag kayo iiyak.
Pre, alis na dito, pre. Tanga-tanga naman nito, oh.
Ulol!
Alis na! Kaya ko na to!
Daddy, chill.
Tanga-tanga naman nito. Bugok-bugok. Bobo na, bobo. Kaya ko na to eh.
Talaga, Charmin?
Pre, alis na, pre. Dula ni Moy. Ay! Diyos ko!
Boom deserved.
Diyos ko po!
Sorry.
Ay, pinugbog kami doon. Bahala ka na nga dyan.
Bahala ka sa buhay mo.
Gusto ko makatapat o kung malakas ba to. Halika dito, oh. Halika dito, oh. Lumaban ka ng patas kung talagang kaya mo ko. Ipakita mo kung kaya mo talaga.
Tumesting ka!
Ako'y isang matindi ng bibrada. Bibrada, bibrada.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Puta, naubos kami, gago.
Bobo ka kasi.
Way lami. Way lami! Eh, patay na naman!
Oh, kalma.
Yun, di puta! Ano na yan, Kor? Paano na yan ngayon, Kor?
Nakadrugs ka ba?
Talaga makakasama ko ngayon, oh. Lord, paano na to? Mga tanga kasama ko.
Bahala ka sa buhay mo.
Makapatulong naman. I need your help. I need I, I need your help today.
Ulol!
What can I do? Eh, putang ina, ang layo.
Ng kano, iskuro. Yung Leslie, supot.
Bobo ka ba?
Isa kang bastos na supot! Ba't dalawa na dito, pre?
Talo!
Eh di wow, putang ina.
Hoy, bad yun ha.
Tatlo kayo na lumalaban sa akin. Eh di wow, kayo na! Kayo na!
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
Okay, sa ismi ko mamaya, tragis talaga. Kamatis lang ng talong ang makakasira sa akin. Tingnan natin ang lakas niyo hanggang mamaya.
Huwag mong subukan.
Pupudpudin ko kayo na parang chicharong bulaklak. Wawasakin ko kayo na mula sa aking kalakas-lakasan.
Hindi totoo yan.
Eh di wow! Yes! Yes! Eh di wow!
Hindi wow.
Di pa naman tapos ang email eh. Lilit game to. Pupulbusin ko yan sila.
Tumesting ka!
Saan yung lakas niyo mga diputa kayo? Hindi naman pala ako kaya. Okay, mamatay tayo dito.
Ba't ako matatakot?
Bobo ang puta.
Okay lang, okay lang, okay lang. Hayaan nyo yan. Skillan mo, Leslie. Go, Leslie. Go, Leslie. Go, Leslie! Putukan mo!
Bastos ka!
Putukan mo! Putukan mo! zero five zero five tayo dalawa.
Bobo ka kasi.
Ginagaya mo talaga ako. Kanina, ginaya mo ako sa lane. Pati score ba naman? Gagayahin mo ako.
Daddy, chill.
Manggagaya ka. Manggagaya! Manggagaya kang supot ka!
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Kaya mo yan, Balmond. Ako nang bahala dito.
Ay, tanga mo!
Sige lang! Kaya natin to! Magtiwala kayo! Laban kung laban! Patay kung patay!
Sorry na! Huwag ka na magalit!
Good job, mamin. Good job. Gusto nyo talaga ng labanan, ha? Eh, naipit itlog ko. Pre, yung sa taas, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Ako na bahala dyan. Ako na bahala sa top. Ako na bahala sa top. I can handle this.
I don't know if this is true or false.
Ako dito bahala. Tatimingan natin to. Hanggat hindi, hanggat di nila nakikita ang aking kapangyarihan, di nila tayo masisiraan.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
That's my priority today. It's to fight the game with feelings.
Ulol!
Push lang tayo ng push. Patay ito sa akin, pre.
Put ko dyan. Put ko dyan.
Talo.
Ano? Kaya mo ako?
Ano? Palag! Ano?
Atras ka lang ng atras eh. Kung lumapit ka lang ng lumapit, puta, patay ka. Patay ka, Jud.
Talaga, Charmin?
Ah, putang ina nyo. Papatayan ka dyan, ha. Pre, nandiyan yung baka, pre.
Bobo ka ba?
G G na naman, talo na naman.
Huwag kayo iiyak.
Ngunit paano nga bang pag-ibig mong magbabatid? Ako tatapos nito, tingnan nyo ah.
Hindi totoo yan.
Tingnan nyo mabuti pre kung paano ko ta tatapusin yung game ah. Manood kayo mabuti, watch and learn kayo ah.
Listen, look and listen and learn.
Ang galing! Ang galing!
Tang ina, kakasalita ako pa lang, putang ina, patay agad, putang ina talaga, tarantado.
Oh, kalma.
Kasi talaga itong ano, mga tarantado na
Talo!
Putang, nakaka-bad trip gagong. Shit.
Sorry.
Alright mga pre, comment nyo na yung GCash number nyo tapos hanap na tayo ng lucky winner para sa mananalo today. Yung top sharer natin. Alright?
Sana all.
Comment nyo na pala yung GCash nyo, hindi share kasi tapos na yung live natin eh. Comment nyo na yung GCash nyo. Tapos na kasi yung live natin.